Hello mga apo! Welcome back to my channel, Boy Lola Channel. For those who are new in my channel, please subscribe, share, comment, and like. And shout out kay Lori Tornia Vlog, kay Unding's Cooking, kay Merly Alexa, kay Simply Novin, kay Provision HPB, kay Tatay Hefty, and sa Team Lori, Mega Mega Love, shout out sa inyong lahat. Ganon din po kay Unding's Cooking sa Team Tawanan, Mega Mega Love, shout out sa inyong lahat. And sa Team Scotland Fit, hello, MML SO sa inyong lahat. And kay Tori Tornia Vlog, Lori Tornia Vlog, <laughs> nabulol na ako. Kay Lori Tornia Vlog, see you soon. So, ang video ko ngayon guys is yung aking pantry. Mayroon kasi akong pantry sa loob ng bahay. Kasi napagkasunduan namin dahil dito sa tinitira namin ngayon ay wala pong makikitang sari-sari store kasi pinagbawal ng subdivision. So, kung mayroon mang nagtitinda, yung tago-tago lang, hindi po lantad. And makakabili ka naman through online, ay hindi naman kumpleto. Kung pupunta ka naman sa labas, bibili ka, kailangan mayroon ka ring sasakyan kasi bawal, wala namang tuda dito sa amin. Pinagbawal yata yung mga private vehicles, yun talagang nandito lang. So, yan, nagkapag-desisyonan na gumawa ng pantry and nag-imbak ng mga, ayan, mga stocks, no, para sa araw-araw na paggamit. And yung napagkasunduan din namin na pwede namang i-share sa iba yung aming pantry sa mga kapitbahay na nangangailangan din. So, nung nagsimula, kunting-kunti, kunti lang talaga, mga ilang piraso lang. And then may nabili naman. So, ngayon, yung pantry ko naging ano na po, sari-sari store. So, ayan, typical na sari-sari store, may mga coffee, Iba-ibang klaseng coffee, may mga gatas na powder milk, mayroong cream silk, meron ding mga soft drinks, yan, mayroong shampoo, yung Milo, yung, yun, sari-saring coffee sa sinabi ko kanina. And yung gatas, yung powdered milk. So, mayroong mga Energen, ayan, and mayroong mga tuyo, suka, tomato sauce, mayroong patis, mayroong mga canned milk, mayroong mga canned goods, no? And condiments, yung mga, ayan, mga, ayan, nakikita ninyo yung mga condiments nandyan, mayroong mga asin, mayroong mga sibuyas, bawang. So, yan, nag-imbak kami ng mga noodles, yan. And, kasi sa umaga na, ano kami ng noodles, nilagyan lang namin ng itlog. So, may mga, yan, may itlog na talagang hindi maubusan na itlog. And then, mayroong mga chichirya, mayroong mga biscuit, mayroong mga cupcakes, like for example, Pucci bar, or iba pang mga kailangan na sa merienda. So, yan. Maganda rin na mayroon ka palang ganito na ano, pantry or hindi, tawag ko ng sari-sari store kasi ano, hindi ka maubusan <laughs> ng barya. So, meron din akong mga powdered milk, mga mayroon ding mga sabon, no? Wings, yan, mga liquid soap na mayroon ding yung iba-ibang klaseng chichirya na inilagay ko lang dyan. Kung may naghanap yan, inano ko rin po ako lang dyan. So, yan, mayroon ding mga candies, yung mga stick-o, yung mga biscuit na yung parang trending na parang hinanap ng mga bata, yung mga choco-choco, yung mga lollipop. So, iba yung mga Rebisco, ganyan. So, marami po. Typical na sari-sari store na parang kung mayroon po silang hinahanap na wala po doon, sa pagpunta ko sa grocery store, binibili ko na po siya. So, ayan. Ayan, gumagawa na rin po ako ng ice. So, araw-araw may talagang hindi ka ma-zero kay may bumibili talaga ng ice. Sa mga soft drinks, mayroon na rin. So, yung mga maliit, yung malaki hanggang dun, yung mga 1.5, nga ganyan. So, yan, may mga ano kami, yan, kanton, pansit kanton, yan, may gata.
Yan, may mga mayonnaise. Para basta mga ano, mga yung kung ano po yung laman ng mga sari-sari store, yun na yung nangyari ngayon. Meron na po kasi unti-unti ko siyang binibili pag may naghanap. So, salamat po sa inyong panood sa video kong ito. And meron po akong sa Facebook page, no? Puntahan ninyo. I-follow na ninyo din ako sa TikTok, sa Instagram, at saka i-ano mo ako ninyo ako sa ano po sa FB. Salamat!